Masaya ang love life ngayon ng aktor na si J M De Guzman. Ating kilalanin ang mga babaeng minsay naugnay sa kay J M, ganun din ang mga babaeng nakarelasyon niya. The Philippines Showbiz List presents mga babaeng na-link kay J M De Guzman. Lauren Young. Isa si Lauren sa mga iniuugnay noon kay J M. Ito ay na magkasama sila sa twenty eleven remake ng Mula sa Puso kung saan si Lauren ang leading lady ni J M. Ang bago sa mata nilang tambalan ay minahal at tinangkilik ng mga manonood. Dahil na rin sa kakaibang chemistry na nabuo, hindi maiwasang ilink sila sa isa't isa. Inakala ng iba na maaaring mauwi sa totohanang panliligaw ang pagtatambal nila. Ngunit sa isang panayam kay J M, sinabi niya na purely professional lang talaga ang namagitan sa kanila ni Lauren. Okay nga raw ang samahan nila na kung i-graph mula sa simula, masasabi niya na ang dami nilang nagawa together para sa Mula sa Puso. Ayon kay J M, mas iniisip kasi nila ni Lauren ang trabaho nila lalo na at ang naturang serye ay parehas na first big roles na pinagkatiwala sa kanila. Samantala, hindi naman ikinaila ni J M na nagagandahan siya kay Lauren pero kasabay nito ang paglilinaw niya na hanggang friendship lang talaga ang ugnayan nilang dalawa. Charee Pineda. Ang pagkakapareha ni J M kay Charee ay isa din sa mga tinangkilik ng mga manonood na dahilan kung bakit marami sa kanilang mga tagahanga ang umasang umusbong ito sa likod ng kamera. Katunayan, ang kanilang tambalan ay tinawag na Huwami, kombinasyon ng kanilang mga pangalan na Juan Miguel at Charee. Ang dalawa ay unang nagkapareha sa twenty ten drama series na Precious Hearts Romances, Alina. Sa on-screen kilig chemistry na hatid, muli silang nabigyan ng pagkakataon na magkasama sa Angelito Batang Ama. Ganun pa man, sa kabila ng pilit na pag-uugnay ng kanilang mga taga-subaybay, napanatili na J M at Charee sa professional na antas at pagkakaibigan ang kanilang samahan. Jessy Mendiola. Ang relasyon nina Jessy at J M ay naging sentro ng atensyon ng media at publiko, lalo na dahil sa mga pagsubok na kanilang hinarap habang magkasama. Kontrobersyal at masalimuot ang itinakbo nito dahil sa mga personal na problema ni J M. Nagsimula ang kanilang pag-iibigan sa isang masayang yugto. Sa loob ng dalawang taon, naging matatag ang kanilang samahan na puno ng pagmamahalan at suporta sa isa't isa. Gayunpaman, hindi nagtagal ang kanilang masayang pagsasama. Noong twenty thirteen, nagkaroon ng problema si J M sa paggamit ng droga na naging pangunahing dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ayon kay Jessy, mahirap ang naging desisyon na tapusin ang kanilang relasyon, ngunit kailangan niya itong gawin upang protektahan ang kanyang sarili at karera. Sa kabila ng mga pagsubok, nagawa ni J M na bumangon muli. Noong huling bahagi ng twenty fourteen, matapos ang kanyang matagumpay na rehabilitasyon at isang taong pamamahinga mula sa showbiz, muli siyang bumalik sa industriya. Kasabay nito, sinubukan din nilang buhayin muli ni Jessy ang kanilang relasyon at sa loob ng limang buwan, naging masaya ang kanilang pagsasama. Ngunit hindi nagtagal, muli naghiwalay ang dalawa.
Ang mga issue ni J M sa kanyang pag-uugali ay muling umusbong noong twenty fifteen. Ang kanyang mapanghamong ugali sa set ng twenty fifteen Metro Manila Film Festival entry na Walang Forever ay naging dahilan ng kanyang pagkapalit ni Jericho Rosales sa pelikula. Bukod dito, nag-post si J M ng serye ng disturbing at cryptic messages sa kanyang Instagram account na lalong nagpatindi sa mga espekulasyon tungkol sa kanyang kalagayan. Sa kabila ng lahat ng ito, nagawa ni J M na aminin ang lahat ng kanyang mga pagkakamali. Sa pamamagitan ng isang Instagram post, humingi siya ng paumanhin at inamin na siya ay nakikipaglaban sa anxiety attacks, depression at bipolar disorder. Kasabay nito ay pagbibigay linaw ni J M na hindi si Jessy ang dahilan ng kanilang pangalawang hiwalayan. Binigyang diin din niya na hindi rin dapat sisihin si Jessy at ang A B S C B N sa kanyang mga naging aksyon at pag-uugali. Ang kwento noon ni na Jessy at J M ay isang patunay ng hirap at pagsubok na maaaring maranasan ng isang relasyon, lalo na kung may mga personal na isyong kinakaharap. Kylie Padilla. Noong twenty twenty-one, isa sa mga pinakamainit na usapin sa mundo ng showbiz ay ang hiwalayan ng mag-asawang Kylie Padilla at Aljur Abrenica, kung saan isa sa mga tinuturong dahilan ay third party. Dahil dito, maraming pangalan ang naglabasan na sinasabing posibleng dahilan ng kanilang paghihiwalay, kabilang na dito si J M. Nag-umpisa ang mga espekulasyon tungkol kay J M na mag-post si Kylie sa kanyang Instagram account ng isang larawan kung saan makikita siyang nasa field na may caption na "Beth's shoes are heavy." Dito ay isang netizen ang nagkomento at nagtanong kung si J M ba ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Aljur. Agad naman itong tinugunan ni Kylie, pinabulaanan at binigyang diin niya na magkaibigan lamang sila ni J M. Barbie Imperial. Kilala si Barbie Imperial hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang talento sa pag-arte. Isa sa mga naging tampok na bahagi ng kanyang karera ay ang kanyang pakikipagtrabaho at pagkakaroon ng relasyon kay J M. Nagsimula ang lahat nang magsama sila sa teleseryeng Araw-Gabi na ipinalabas sa A B S C B N. Sa teleseryeng ito, ipinakita nila ang kanilang husay sa pag-arte na nagdulot ng malakas na chemistry sa pagitan ng kanilang mga karakter. Dahil sa tagumpay ng kanilang tambalan, hindi naiwasang mag-isip ang mga tagahanga na maaaring mayroon ding namuong damdamin sa pagitan ng dalawa sa tunay na buhay. Matapos ang pinagtambalang serye, sa isang panayam noong twenty nineteen sa Tonight with Boy Abunda, inamin ni Barbie na sinubukan siyang ligawan ni J M. Anya, nagkaroon sila ng pagkakataong mag-date ng mahigit isang buwan, subalit hindi nagtagal ang kanilang relasyon. Ayon kay Barbie, pareho silang broken ng mga panahong yon. Kakatapos lang makipaghiwalay ni Barbie kay Paul Salas, habang si J M naman ay kalalabas lang mula sa rehab ilang buwan bago magsimula ang kanilang teleserye. Si J M ay laging nandyan para kay Barbie na pinapakita ang kanyang suporta at malasakit. Gayunpaman, aminado rin si J M na hindi pa siya lubos na nakaka-recover mula sa kanyang mga personal na issue.
Ang kanilang relasyon ay naging mahirap dahil pareho silang may mga pinagdadaanan at hindi pa handa para sa isang seryosong relasyon. Kahit na hindi ito naging matagumpay, hindi naging masama ang kanilang paghihiwalay. Wala silang masamang sinabi laban sa isa't isa at nanatili pa rin ang respeto. Sa katunayan, bukas si Barbie sa posibilidad na muling maging magkaibigan sila ni J M sa hinaharap. Donnalyn Bartolome. Ang aktres, singer at social media influencer na kilala sa kanyang nakakaaliw at nakakatuwang content ay isa sa mahalagang bahagi ng buhay ngayon ni J M. Sa kabila ng busy schedule at demanding na career, natagpuan ni Donnalyn ang oras upang magbigay ng kilig sa kanyang mga followers nang isiwalat niya ang kanilang relasyon ni J M. Noong June twenty-eight, twenty twenty-four, nag-upload si Donnalyn sa Instagram ng mga litrato mula sa kanilang romantikong gabi isang taon na ang nakalilipas, kung saan sila naka-cosplay bilang Megara at Hercules. Kasama ng mga larawang ito ang isang caption na naglalahad ng kanilang kwento mula nang magkakilala sila. Dito ay nakalahad na unang nagkita sina Donnalyn at J M noong February sixteen, twenty twenty-two, kung saan pinilit siya ni J M na mag-pinky promise para sa isang masayang collab. Natawa si Donnalyn dahil wala siyang maalalang lalaki na nakikipag-pinky promise. Sa una, inakala ni Donnalyn na magiging magkaibigan lamang sila. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, naramdaman niyang may ibang plano ang mga bituin para sa kanila. Habang itinago nila ang kanilang relasyon sa publiko, nagdesisyon na ang dalawa na magtuloy sa maseryosong commitment sa pamamagitan ng promise rings. Ang pagsagot ni Donnalyn ng yes kay J M ay dumaan sa mahabang proseso ng pagsubok na kumbinsihin siyang sumubok ng ibang puso. Hindi alam ni J M na mahigit isang taon at limang buwan na mula nang una siyang nanligaw kay Donnalyn. Noong June twenty twenty-three, nagpunta ang magkasintahan sa Japan upang humingi ng pahintulot mula sa mga magulang ni Donnalyn. Isang gabi, nagkaroon ng panaginip si J M na nasa isang basketball court sila at sobrang saya nilang dalawa. Upang sorpresahin si J M, nag-organisa si Donnalyn ng isang event kung saan nagbihis siya bilang si Megara at si J M bilang Hercules at kumanta siya ng isang kanta tungkol sa sinaunang Greek god. Ang determinasyon ni J M ay nagdulot ng kanyang patuloy na pagpursige hanggang sa dumating ang araw na hindi na nakayanan ni Donnalyn ang kanyang charm sa pagsasabi niyang spell it backwards and that's what J M has done. Ito ay bilang pagkilala sa matagumpay na pagsakop ni J M sa kanyang puso. Ang relasyon nina Donnalyn at J M ay nagpatuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagasunod. Sa ngayon, patuloy ang pagsuporta ng kanilang fans sa bawat hakbang na kanilang tinatahak. Ang kanilang love story ay hindi lamang isang fairy tale na nagkatotoo, kundi isang inspirasyon sa maraming tao na naniniwala sa magic ng tunay na pag-ibig.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!